At ang pangarap ni Pastor Apollo Quiboloy, wala nang Pilipino ang makaranas ng kahirapan. Kaya nga po, nung siya'y magtayo ng kanyang simbahan, nagsimula lang po sila sa 15. 15 miyembro na halos walang makain. Pero dahil magaling na leader si Pastor Apollo Quiboloy, dahil malinis ang puso ni Pastor Apollo Quiboloy, at dahil focused si Pastor Apollo Quiboloy sa kanyang pangarap na wala ng Pilipino maghirap, inuna niya yung kanyang simbahan. 7 milyon na po sila sa buong mundo. Ganyan po sila kagaling. Mula sa 15 na halos walang makain, meron na po silang mga properties sa buong mundo. Nakapunta na po ako sa ilang mga properties na yan. Nakaikot na po ako at ako'y manghang-mangha talaga. Ako'y dating bumabatikos kay Pastor Apollo Quiboloy. Pero kaya ko pala binabatikos si Pastor Apollo Quiboloy, masyado akong laging nanonood ng mainstream media. Malamang lahat kayo kilala si Pastor Apollo Quiboloy. Sino si Pastor Apollo Quiboloy? Kilala niyo ba si Pastor Apollo Quiboloy? Taas ang kamay na nakakakilala kay Pastor Quiboloy. Taas ang kamay ng nakakilala kay Pastor Quiboloy dahil sa mga paninira sa kanya. Ayan. Si Pastor Apollo Quiboloy sinisiraan. Bakit? Kasi lahat nasa kanya na. Ang kalaban ni Pastor Apollo Quiboloy, CPP, NPA, mga komunista, mga rebelde. Nagtandem si Pangulong Duterte at si Pastor Apollo Quiboloy para maubos ang komunista. Alam nyo ba, sabi nila ang Bulacan, kuta ng mga NPA. Totoo ba yan? Ngayon, gusto natin baguhin yung pagkakakilala sa Bulacan. Unang hakbang, ano? Duterte. Si Pastor Apollo Quiboloy, bago pumasok sa politika, meron ng 7 million na members worldwide. Bago pumasok si Pastor Apollo Quiboloy sa politika, meron na po siyang SMNI. Ang SMNI, dyan na lang po kayo makakapanood ng balitang totoo na kahit napigilan, sikilin, tanggalan ng prangkisa, hindi luluhod. Si Pastor Apollo Quiboloy, bago tumakbo sa politika, meron na siyang Jose Maria College. 70% ng mga estudyante sa Jose Maria College, Scholars, kahit na anong simbahan mo, anong paniniwala mo, basta nag-qualify ka, scholar ka. Si Pastor Quiboloy, bago pumasok sa politika, meron ng Children's Joy Foundation na pinasara ng gobyerno. Ang Children's Joy Foundation ang nagpakain, nagpaaral sa milyong-milyong kabataan, hindi lang sa Pilipinas, pati sa buong mundo. Akala nyo ba kayo lang nangangailangan ng humanitarian services? Kahit sa Amerika, sa Europe, sa Africa, tumutulong si Pastor Apollo Quiboloy. Sa buong mundo, may mga scholars si Pastor Apollo Quiboloy. Sa buong mundo, may mga pinapakain si Pastor Apollo Quiboloy. Ano pa? Meron silang Prayer Mountain. Meron silang Glory Mountain. At meron silang Kingdom. Alam nyo ba yung Philippine Arena? Napakalaki niyan. Pero alam nyo ba yung Kingdom? Halos doble niyan. 75,000 seating capacity. Pinakamalaking indoor cathedral sa buong mundo. Ngayon, bakit ko sinasabi to sa inyo? Kasi nagawa ni Pastor Apollo Quiboloy na paunlarin ang Kingdom of Jesus Christ dahil sa kanyang leadership.